Tinanggal ko. May reklamo ka? Ha? Kung ano yung sabihin ko sa'yo, sundin mo. Nalulugi na yung kumpanya eh. Malamang tatanggalin ko. Kaya ikaw, kung anong papagawa sa'yo, gawin mo ha? Maghanap dito.
Tip?
Oo, tip sa akin. Siyempre, inaatay ko kayo eh.
Oh my gosh. Sir, excuse me ha. Hindi pa nasiserve yung pagkain tapos tip agad yung hiningi mo sa amin.
Kasi 2 days na lang aalis na kami. Magre-resign na rin ako. Kaya wala akong pakialam sa restaurant na to. Pambihira naman, Enzo. Bakit ngayon ka lang, ha? Late ka na naman?
Sir, meron pa po ako 15 minutes, sir. Ah.
15 minutes. Ano? Mas makauna pa ako sa'yo? Ha?
Eh, sir, pasensya na po. Medyo malayo po kasi yung bahay namin dito, sir.
Eh, katwiran mo, malayo yung bahay mo. Pare-paras tayo may inuuyan, ha? Alam mo, buti pa. Maghugas ka muna doon. Hugasan mo yung mga dapat hugasan doon.
Sir, di ba meron po tayong dishwasher?
Tinanggal ko. May reklamo ka? Ha? Kung ano yung sabihin ko sa'yo, sundin mo. Nalulugi na yung kumpanya eh. Malamang tatanggalin ko. Kaya ikaw, kung anong papagawa sa'yo, gawin mo ha? Baka mawalan ka ng trabaho dito.
Sige, sir.
Sige na. Susunod din naman pala.
Oh, nalipasok mga pamangkin. Ayan, oh. Oh, maupo kayo dito. Ayan. Oh, masarap dito, ha? Kaya pili lang kayo kung anong gusto nyo kainin.
Ang ganda naman po dito, tita.
Ay, <laughs> ano ka ba? Siyempre naman, kayo pa ba eh? Mahal na mahal ko kayo mga pamangkin ko. Kaya dito sa special na restaurant ko kayo dinala. O siya, sige, tawagin ko muna yung waiter ha, na maka-order na tayo. Ah, sir? Sir? Hello? Pa-order po.
Waiter ba ako dito? Ha? Kita mo naman suot ko, di ba?
Eh, sir, wala po kasi ako nakikitang waiter dito.
Pamanahimik ka, tatawag ako. Enzo!
Ah, sir, bakit po?
May customer, oh. Di ba? Servan mo! Ako yung inaabala dito, naglalaro ako eh.
Eh, sir, di pa po kasi ako tapos maghugas dun sa...
Ano ba? Ano sinabi ko? Ha?
Ah, ma'am, good morning po. Ah, ito po yung menu namin.
Thank you. Oh, mga pamangkin. Anong gusto niyong kainin? Gusto niyo ba ng pasta or meatball?
Basta.
Pasta na lang. Ah, waiter, pa-order na lang kami ng tatlong order ng pasta.
Ah, sige po.
Isang juice na lang din ha.
Sige po.
Tig-iisa kami.
Wait na lang po ah.
Thank you.
Ah, sir, tatlo pasta daw po yung order nila.
Ako magluluto. Ha? Basta kayo sinasabi. Lutuin mo!
Sir, hindi naman po kasi ako chef dito, sir eh.
Eh wala yung chef natin eh. Pinag-off ko. Kasi wala ako ipapasahod. Ano? Lulutuin mo hindi?
Sige po, sir.
Susunod din naman pala eh.
Gutom na kayo? Paantay na lang ha. Pamangkin, kung ano yung mga narinig nyo. Huwag nyo na yung pansinin ha. Basta kakain tayo dito ha. Paantay na lang saglit lang. Okay ba yon? Enjoy lang tayo.
Ah, miss, ito na nga pala yung bill.
Ah, sir! Pwede po ba mamaya na lang kasi hindi pa naman po nasiserve yung pagkain eh.
Bakit marunong ka pa sa akin? Ha? Bayaran mo na yan.
Eh, sir, bakit parang mas marunong pa po kayo sa customer?
Ano ba, babayaran mo hindi? Kung ayaw bayaran, umalis na kayo.
Okay, fine.
Bilisan mo! Mag-tip dito.
Tip?
Oo, tip sa akin. Siyempre, inaatay ko kayo eh.
Oh my gosh. Sir, excuse me ha. Hindi pa nasiserve yung pagkain tapos tip agad yung hiningi mo sa amin? Ano to? Ano klaseng restaurant to?
Eh, di huwag ka mag-tip. Dami-dami mo sinasabi. Nanghihingi lang eh.
Sigaw, sigaw. Ang daming mga bata. Sorry ha. Pasensya na kayo. Maiinit lang yung ulo ng mga staff dito.
Enzo, ano ba? Kanina pa yan ah.
Ah, sir, ito na po.
Ang tagal mo. Pasta lang yung lulutuin. Tagal-tagal mo.
Eh, sir, hindi naman po kasi ako tagaluto, sir eh.
Nagre-reklamo ka pa eh. Serve mo na yan. Kanina pa nag-aantay yung customer oh.
Sige po, sir.
Tanga-tanga.
Ah, kids, pasensya na kayo ha. Alam ko nagugutom na kayo. Ang tagal naman ng order kasi natin. Oh, ayan. Ayan na pala.
Ah, ma'am, ito na po yung order niyo. Ma'am, pasensya na po ah. Medyo natagalan po ah.
Ah, thank you ha. Kaya nga eh. Medyo naantok na tong mga pamangkin ko kakaantay. Pero ayos lang.
Ito ma'am, enjoy your meal po.
O siya, sige. Kumain na kayo, kids. Ayan. Dali. Masarap yan, oh. Tignan niyo naman yung pasta na request niyo, oh. O, tikman niyo, dali. Tikman na. Tikman na. Tikman mo, ah. Ah, tikman mo na, Sia. Tikman mo. Di ba? Oh, bakit?
Ba't po ganun yung lasa? Parang panis na po to. Tsaka po sasakit po yung tiyan po namin.
Oo nga, medyo panis na. Ah, waiter! Waiter!
Ah, ma'am, bakit po? May problema po ba?
Eh, yung sinerve mo kasi sa amin na pagkain, hindi mainit, tsaka medyo panis, ano to? Ah, naku naman. Baka mamaya kung ano pa mangyari sa mga pamangkin ko. Oh, sasakit pa ang tiyan ng mga pamangkin ko. Inaantay namin yung pagkain ng ilang oras. Tapos ito, ang pangit ng service nyo. Ay naku ha, ayusin nyo yun. I-report ko talaga to. I-report ko to sa kataas-taasan. Ito oh, ang pangit ng pagkain nyo. Nag-aantay kami dito ilang minuto, ilang oras. Tapos ito lang din yung kakainin namin, panis.
Ah, ma'am, pasensya na po talaga, ma'am.
Ay nako, wala pasensya, pasensya. I-report namin tong restaurant ninyo nang matauhan naman kayo. Ang pangit-pangit ng service nyo. Lalong-lalo na yung manager nyo. Tara na, alis na tayo mga pamangkin. Tara na, lumipat na lang tayo ng ibang restaurant. Sige na, sige na. Re-report namin tong restaurant nyo, ha?
Ah, ma'am.
So, umalis na.
Sir Charles, nagreklamo po kasi yung customer eh. Hindi nagustuhan yung lasa ng pasta.
Kaya mo na yun. Bayad na naman yan eh.
Eh, kaso sir, rereklamo doon nila yung restaurant eh.
Ah, pinsan.
Ah, insan, tama-tama yung dating mo. Saglit lang. Oh.
Ang pera.
To. Saktong-sakto. Eh, lawas na tayo papuntang Dubai.
<laughs> Gusto ko sa'yo eh. Ah, pa, pinsan.
Ah, sir, teka lang sir ah. Parang mali naman po yata yung ginagawa niyo. Alam niyo naman po sigurong may CCTV tayo dito sa restaurant. Tsaka malaking ebidensya na po yan, sir. Patunay po na kayo po yung kumukuha ng benta dito sa restaurant.
Eh, ano ngayon kung kinukuha ko? Ha? Tsaka ebidensya? Yun lang ba? CCTV? O ayan. Bunot na. Sa tingin mo may ebidensya ka pa? Ha? Tsaka, manager ako dito. Waiter ka lang. Sa tingin mo paniniwalaan ka nung may-ari? Ha? Mag-isip ka nga! Ha? Alam mo, bago ako umalis dito, ha? Sisiguraduhin ko matatanggal ka. Para malinis yung pag-flight namin sa Dubai. Kasi 2 days na lang aalis na kami. Magre-resign na rin ako. Kaya wala akong pakialam sa restaurant na to. Friend, mabuti pa. Umalis ka na. Ako nang bahala dito.
Ay. Ah, pinsan. Ah, thank you.
Tago mo yan, ha?
Ah.
Ano? Ha? Ano pa inaantay mo? Bukas ka, ha? Huwag mo na ligpitin yan. Wala namang pupunta customer dito eh.
Ano yan?
Ay, ma'am.
Ma'am.
Eh, ito kasing waiter mo eh. Nahuli ko. Kinukuha yung mga benta sa kaha. Tapos may pumutang kasama yan dito. Ayun, binigay yung pera. Pambihira yan, oh.
Alam mo, Enzo, ha? Hindi tama yung ginagawa mo, ah. Hindi tama na hindi ka nagsusumbong sa akin. Ba't hindi mo sinabi sa akin, ha? Na pinagnanakawan tayo nito dito sa restaurant ko.
Teka lang, ma'am. Anong ako?
Alam mo, Charles, alam ko yung totoo. Pinaimbestigahan kita. Pinapunta ko dito yung mga pamangkin ko, pati yung yaya nila. Ako na nga na video eh. Pati kung paano sila itrato, ha? Ganyan ka magtrato ng mga customer dito? Kaya naman pala ang daming bad reviews ng restaurant ko eh. Isa pa, kaya pala laging sira yung CCTV. Lagi mo sinasabi sa akin sira, pero pinapatay mo. Kahit hindi ako hands-on dito. Importante sa akin to. Alam mo yun, ha?
Ah, ma'am, pasensya ka na. Eh, kailangan ko kasing mag-Dubai.
Okay? So gagamitin mo yung business ko para sa sariling interest mo? Kaya nawala yung mga trabahador ko dito kasi sinisisante mo. Ano, dahil nabibisto ka nila? Hmm? Alam mo, may kalalagyan ka. Hindi pwede itong ginagawa mo. Gusto mo mag-Dubai? Hindi mo tutupad yun.
Teka lang, ma'am.
O bakit?
Baka naman pwede natin pag-usapan to.
Hindi ka makakaalis. Alam mo naman, di ba, na general yung tatay ko. Sa akin kapag gumawa ng kalokohan, sisiguraduhin ko na hindi ka makakalabas ng bansa. Umalis ka na. Huwag mong tatangkain tumakas. Dahil kahit saan ka magpunta, nahahanap ka ng tatay ko. Hintayin mo na lang yung kaso mo. Sige na. Enzo, I'm so disappointed na wala kang ginawa. Natakot ka dahil mas malaki siya sa'yo at mas mataas yung posisyon niya?
Yes po, ma'am. Tsaka kailangan ko po kasi yung trabaho na to, ma'am. Kaya hindi na po ako lumaban kay Charles.
Okay, regardless of that, wala naman akong choice. Ikaw na yung bagong supervisor. And isa pa, lahat ng tinanggal ni Charles, kontakin mo. Ibalik mo sa trabaho nila.
Sige po, ma'am. Virgo, masusunod po. Huwag po kayo mag-alala, ma'am, dahil pagbubutihin ko po yung trabaho ko dito at lalo na po sa mga tao natin.
Okay, good. I'm expecting na hindi mo gagayahin yung ginawa niya.
Yes po, ma'am. Makakaasa po kayo.
Sige na. Magsara ka na ngayon. Tapos balitaan mo ako. Okay?
Sige po, ma'am.